Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Tayo po ay magigisa po ng boktit na may bilukaw.
Pero nakakangimot, hindi ko makuha.
Yan guys, tayo po ay magbubunot po ng tinik ng boktit. Ako po nakatikim ng ganito ay ano ah, nung kami po dati napunta sa Kinalagti sa Polillo. Ay si Lolo po yung mahilig pong mag-ihaw ng ganito. Ay doon ako nakatikim po ng ganito, nasarapan ako. <laughs> Ama na lang po dito yung pagtatanggal ng tinik ko. Ah. Ito po ay binanlian na. Kaya po medyo malambot na siya. Daling tanggalin na.
Maluto natin kay tinikat kay Dayan.
<laughs> Oh, ang tinik po naman ay ito yung ah. Pag ito talaga napasubo ay naku. <laughs> Dali ang lalamunan.
Wala lang sa akin, malalaki.
<laughs>
Ay, ganda ng tinik.
Ay, ito pala dito nilalagay ba? Ah, paano pala? Ito naman pong channel ginagamit ko. Ito po yung akin pong nilinis muna bago ko <laughs> ikon dito. Dapat po ito ay bukas pa po namin ipapatatanggalan. Eh kaso po kami ay <laughs> wala po kaming signal ang aming P L D T. At may sira po yata dun sa may amin ah. Eh, kaya, para po may paglibangan, eh, ito muna aming <laughs> gagawin. Ang pusa, ay nagkakaingay na. Kaninang magi nakita ko yung kuting ay dalawa pa. Ano, pagkasibig ay isa na.
Kasi na na inakot.
<laughs> Sa mga kuting. Yun po yung tinatanggal ni Papa. Sa kanya po yung malaki ang tinatanggalan. Yung akin, ito naman po yung akin ay yung maliit. Ako po ang nagtatanggal. <laughs> Yan guys, at dumating po si Mama ay katulong na po namin pagtatanggal ng tinik. <laughs> Pinagdalawahan na po namin ni Papa itong aking tinatanggal.
Eh, saan tayo, saan natin itatapon?
<laughs> Si Mama doon sa malaki.
Dapat ay susunugin.
Alin, sa palayan.
Ito! Aba!
<laughs> Sa wala yan daw itatapon yung tinik ay baka yung magtatalok diyan ay. <laughs>
Eh, nabubulok.
Dali ang paa.
Ay, ito sa palayan eh.
Kaya sa palayan natin itatapon.
Pagalitan ka naman.
<laughs> Kakagalitan ng may-ari sa palayan, ano? Guys, tapos na po namin tanggalan ng tinik. Yan na po yung gutay-gutay na. Yan guys, ito po pala ay igigisa daw po bukas.
Igigisa na may bilukaw.
Ah.
Ang ating gagata na yung tinik.
Yan guys, tayo po ay maghihiwa po ng bilukaw. At atin pong igigisa yung boktit.
Isa lang ba?
Oo, gigisa lang.
Gagat ka.
Magaya siya. Yan, tapos na po natin hiwa-hiwain itong bilukaw. Naghihiwa na rin po ng luya. Yan guys, at naghihiwa na rin po pala ng sibuyas. Yan, at naghihiwa na rin po ng ano, ng bawang.
Yun.
Ate. Ate.
Ha?
Ito ah. Ito yung
Guys, ang gagamitin po natin ingredients ay may bawang,
Kay Crispy.
luya, tapos po may paminta, tapos po may sibuyas, tapos may bilukaw, tapos po ito yung, yan po yung ating buktit, yan.
Hindi na nagbiya.
Oh. <laughs> Yan, at ating po lalagyan ng mantika. Tama na yun, Papa?
Dagdagi pa.
Mm. Lalagay po natin itong sibuyas.
Ako na mag-ako.
Tapos lalagay na rin po natin itong bawang. Pati po itong luya. So, yan. Atin po munang halu-haluin. Eee. Ano kaya masarap? <laughs> At mamaya po ipapatikmin po natin si Dayan kung masasarapan dito. Sa luto natin. Ginisang boktit. Mm.
Yan, eh, tama na.
Yan, at lalagyan din po natin ng asin.
Okay.
At ilalagay na po natin itong ating boktit.
Ano,
Sus, ah. Ito pong hahaluin.
Yan lang. Nakabat na.
Hmm?
Para ka walang luto.
Kakaunti na nagluto ay limot ang katabi.
Lagyan mo.
Tatlong sabaw.
Gat.
Yan, at atin po lalagyan ng tubig. Sabaw, sabaw.
Mamaya mo lalagay pag hindi na ibilukaw.
Maya na ulit. Ay, hindi pa pala. Okay na.
Mm.
Yan, at lalagyan din po natin ng paminta. Hindi ka naman da. Lahat ko na pa yung paminta.
Oo.
Lalang mo.
Ating po haluin uli. Hmm.
Takpan mo kaya mo mo.
Pandaw na, sabi pa ba?
Puro hayaan mo na kumulo muna yun.
Yan guys, atin po munang tatakpan. At antayin na lang po natin siyang kumulo. At lalagyan na po natin itong bilukaw para po mangasim-ngasim pagkain po ah. <laughs> Napakadami po ng bilukaw. Mamaya pagkain ay iya. Amukha'y ngingiwit.
Masarap na ito bukas.
Ating haluin. Intak na ito. Yan guys, luto na po yung ating ginisang buktit. <laughs> Nagtatawa na ako nila mama. Lagi ko na nakalimutan yung pangalan. <laughs> Iya.
Uy.
Amitin ka. Ha? Nga. Ha?
Yan guys, kain po tayo!
Kaya ito'y maarte sa ulam.
Dayan, tikman mo nga. Titikman mo lang naman kung anong lasa.
Makakalimutan ang pangalan sa nakatunba.
Tikman mo na.
Siguro sila nakapag-birthday yan. Nakapag-birthday ka.
Kaya na.
Ano? Last
Mm.
Sino may birthday?
Parang hapon ka na dumating ay.
Last
Ay, si Dustin nga pala.
Diyos ko. Timpla ko.
Mani?
Pansit.
Okay.
Hapon ka na dumating ay. Kay pakita.
Naghanda pala.
Hmm, pansit lang.
Sige, ikaw naman yung gusto ko mapupunta doon eh.
Ano kita napunta?
Ang bisita.
Ha?
Ang bisita.
<laughs> Baka puno doon ng ano ay.
Ang bisita nakain lang.
Bisita.
Doon pang ganda talaga yung pansit.
Hmm? Isang kilo? Isang kilong pansit.
Hindi ko alam. Sa Gio ka pumunta ang birthday.
Bakit hindi ako handa?
At siguradong may handa.
Sa birthday ano ah?
Ay, hindi pala.
Sa school.
Baka niya sa school si Mama maghanda.
Bakit si Justin?
Ay, hindi pala.
Oh. Ano kaya?
Ano na? Sirit na Dayan! <laughs>
May pasok nga pala si Mama.
Dayan na, eh, nakakaloko. Ah, bigyan ko ba ng saging ah?
Kawawa naman si Dustin.
Ito pong saging na puti yan, ito po yung masarap na ulam. Yan na din.
Kasi din ang ulam eh. Baka naman mapunta. Mamaya, hindi na dapat tasig sa sitwa.
Dayan.
Hmm.
Dayan, para lang itong kon ah. Pakuyo ang style.
Malaki pa nga pa ko yan. Ano ba?
Talagang dagit yan eh.
Mas mas matikman.
Talaga eh, hindi nakain ang mga taga Maynila, yung ganyan.
Ha?
Ha?
<laughs> Diyan.
Hmm.
Taga Maynila si Diana.
Taga Maynila.
Si Diana po nagbabakasyon lang dito. Taga Maynila po yan. <laughs>
Hmm. Ano yung kuyong?
Hmm.
Ba't kinuha mo? Gusto mo?
Kaya nga maligat man din.
Ang ulo. Doon, oh, gusto mo ulo? Sarap nga ito.
No, dahil. Kaya pala isang ngipin mo't buo. <laughs> Tagpas na ito ang tamsi. <laughs>
Sa sobrang lapad.
Wala na, okay na kayo dyan sa ngipin niya. Ano kaya gano'ng kalapad na yung ngipin mo?
Abusin.
Hawakan ninyo si Dayang at ating papakainin yan ah.
Ay.
May hawak sa <laughs>
Ninyo ko at baka may tinik kaya malugod naman ninyo.
Ano nga?
Hmm. Ang papabukahin ng bibig ni Dayang.
Kaya nga.
Ako nakakuha nga ng tinik.
Ang hot pang tinik, makakon ng tinik.
Oo, iba naman hindi makain mo yun eh, yung gano'n ng style ng tinik eh.
Titikman nga din yung, tikman natin yung ulam ni Dayan kung may tinik. <laughs> Dayan na may tinik.
Pag yan ay may tinik ay. Ay nasa lata na, yung ang sardinas ay kahit lang may tinik ay malambot na. Ano ako sabi? Ay, tatlo na akong saging.
Mm.
Mm-mm. Madala na ako kanina. Bakit? Napapatingin ka sa salamin.
May pasalubong man din ako sa'yo, mama.
Alata ang patay gutom. Alata ang patay gutom.
Ay, hindi.
Oo, wala.
Yeah, wala.
<laughs> Oh. Mm.
Wala. Yan, tinawa yung noo mo.
Kaya siguro si Diana na. Kaya siguro si Diana napapatingin sa salamin ay.
Naanod siya.
<laughs>
Oh, sila, hindi na nagmamas din ako. Kita din nga.
Mm.
Ito yung natira kaninang paalis eh.
Maganda yun. Eh, kanina yung masarap itong inihaw din. Kaso nga lang hindi naman makakain ko na naloob lang. Super inihaw din. Tapos ngayon pa ko na sinisigang.
Ah. Ang gab, ay natin mahuli at tayo nakakain.
Ano din?
Yung pakoy na sinisigang. Masarap. Ay, doon din doon kaya. Sana yun?
Mahuli nga siya ng isa.
Ah.
Mm.
Dapat yung nagdadala ka.
Kaya ganyan kahaba lang.
Sarap pa yun, yung sinisigang na pakoy.
Mga si kamay mas ng lakad. Mga makahuli ng ganyan.
Ano lang ano?
Hindi, ubusin mo ah.
Soft drinks na yan.
Kaya na dyan ang soft drinks.
Hindi lang.
Na eh. <laughs> Natawa si Dayan, nagkakamali lang eh. Eh. Mga kabibi ng ano, ng baso. Ng ganday.
Ayoko.
Ganda.
Basa mo. <laughs>
Nadurog naman yung balat.
Baso. Sabi ko.
Gusto mo?
Kasi mo pa umasang.
Seryoso si Dayan.
Ito.
Ako na ah.
I don't know.
Sino ma?
Mm.
Nagtabi mo dahil ito at bukas sa pangulam at kumain sa maga.
Seven.
Ha? Tama, tama.
Ano yun?
Ang alin? Yung saging.
Yan, si Mama po ay hindi pa po tapos. Pagdating po talaga sa
Kainan.
sa kainan na.
Walang tatalo.
Ang mama ang huli.
Si Mama po ang aming pambato.
Walang tatalo.
<laughs> Si Derek Tatoy. <laughs> Ano yan? Ay, si Dayan.
Kaartihan. Si Dayan naman, ang pambato.
Sa kartehan po si Dayan.
Ah, talaga tita.
Oh, talaga. <laughs> Talaga daw, Papa. <laughs>
Papakainin ko na yung ating alaga.
Umpisin mo na.